Pinag-uusapan online ngayon ang isang batang negosyante na nagsimulang pasukin ang mundo ng business sa edad na 19. Ngayon may 150 franchises na ang kanyang negosyo nakalat sa buong Pilipinas. Yan ang sentro ng balita ni Floyd Brents.
Sa isang sulok na ito ng cafe sa Taguig kung saan may produktong masarap at pinag-uusapan online, hindi mo aakalain na pagmamay-ari ito ng isang 24-year-old na negosyante. Siya ay walang iba kundi si Brico Galeon. Sa edad na 19 na taon, sinimulan na niyang pasukin ang mundo ng pagnenegosyo. Patok sa social media ang kaniyang produktong Mi Pastil na pinipilahan at dinudumog ng mga tao. Sa dugot pawis na puhunan ni Brico, ang dating maliit na business nasa 150 franchise na ngayon nationwide. Ang pastil ay isang kombinasyon ng kanin at ulam na nakabalot sa dahon ng saging na may hinimay-himay na baka, manok o isda. Target market ng Mi Pastil ang mga estudyante na naghahanap ng budget-friendly meal.
Siyempre, ang Mi Pastil po is budget-friendly, lalo na pangmasa. Ang pinaka-target po natin, number one, is students.
Maraming naging hamon sa kanyang daan bago pa man din niya makamit ang tagumpay sa business na inaasam.
So, ang ma-advise ko po is simulan mo lang ngayon. Kahit anong edad pa yan, bata ka o matanda ka, importante mag-start ka ngayon. Ang magtuturo sa'yo sa business is yung failures mo talaga. Isa po yun sa susi sa negosyo. Kailangan mo mag-fail para mapunta doon sa dapat na para sa iyong negosyo.
Patuloy pa rin si Brico sa pagnenegosyo. Nais niya na tumulay ang inspirasyon sa mga kabataang gaya niya na nagsimula lamang sa munting pangarap. Floyd Brands para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.